Pero pagpasok sa masjid, anong gagawin mo?
Kanan.
Magsasagawa ka ng dalawang raka'a, huwag ka munang uupo. Huwag kang uupo. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlisanna hatta yusalli rak'atayn." Pag pumasok na ang isa sa inyo sa masjid, huwag uupo maliban makapagsagawa muna ng dalawang raka'a. Ngayon ang tanong dito, kapag araw ng Jumu'ah, araw ng Friday, siyempre pagdating mo sa masjid, nag-aadan. Kapag dumating ka sa masjid sa duhur, sa duhur at nag-aadan, patapusin mo muna ang adan, sundan mo yung binabasa niya.
Bago sa
Allahu Akbar, Allahu Akbar, sundan mo yung binabasa niya. Pagkatapos niya mag-adan, magdua ka. Then pagkatapos, magsunna ka na ng tahiyatul masjid at pwede mo nang isabay ang sunan arawatib.
Rawatib.
Patapusin mo ng adan. Ngayon ang tanong, paano kung Friday? Paano kung Jum'ah? Ibig sabihin, ang pagpasok mo sa masjid ay nag-aadan ng Jum'ah, ano bang gagawin mo? Patatapusin ko ba muna ang adan o magsusunna na ako? Ito ang pagkakaiba ng duhur at saka ng Jum'ah. Sa Jum'ah, sa duhur, patapusin mo muna ang adan. Sa Jum'ah, huwag mo nang hintayin matapos ang adan. Una, hindi yan sunna ng ano? Hindi mo kailangan, walang sunna naman ng Jum'ah para hintayin mo pang matapos ang adan. Walang sunna ang Jum'ah.
Yung unang adan po, yung pangalawang adan.
Yung final na adan bago magkhutbah, bago magkhutbah.
Yung bago makatba. Ah.
Ang problema sa atin, magka, paano, wala ka namang sasabihin na una o ta, magkasunod lang yun eh. Sa atin sa Mindanao, magkasunod ng dalawang adan.
Hindi. Ah.
Hindi ka pa ba nakapunta ng Mindanao?
Ah. Dito po, dito bago yung ano pa lang, yung unang adan.
No, kasi dito, pinaghiwalay nila yung dalawang adan.
May pagitan.
Oo, yung pagitan ng dalawang adan, pinaghiwalay nila.
Sa, sa Mindanao po, magkasunod.
Oo, magkadikit nga eh. Kaya sa akin ko lagi kong sinasabi, dapat hindi magkadikit yan.
Na.
Ah.
Anong dahil, ano pang dahilan? Ba't ka pa nagdagdag ng isang adan? Pinagdidikit mo lang din naman pala. Ang dahilan kung bakit nagdagdag si Usman bin Affan ng isang adan, para yung hindi pa nakaligo, makaligo na.
Ay,
Ah, twenty minutes po.
Nasa ano, paalala lang, warning lang ba?
Ah.
Walang particular na oras. Kumbaga, yung imam ang magtatalaga ilang minuto para naman yung hindi pa nakaligo, makaligo, yung mangingisda, pumunta muna sa laot, yung karpintero, bumaba muna sa bahay, yung nagbibinta, magsarado.
na minuto. Depende, depende sa sitwasyon ng lugar sa
Oo, so nakadepende sa ano. So pag Juma'a, pag Juma'a, anong gagawin mo?
Ligo.
Pagkatapos, ang adan, wag mo na patapusin.
Ah,
Habang nag-adan, magsunna ka na. Habang nag-adan sa Juma'a, magsagawa ka na ng dalawang raka'a kasi mas obligado sa iyo ang pakikinig ng khutbah kaysa sa oras ng khutbah ka magsusunna. Kasi eh, bakit mo pa kasi hinintay matapos yung adan? Naintindihan?
Kaya huwag kang uupo na hindi ka pa nakapagsasagawa ng dalawang raka'a. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, habang siya ay nagkukutba, may dumating na lalaki, umupo agad. Nagkukutba siya. Umupo agad. Ano sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Itinigil niya ang khutbah. Sabi niya, asallaita? Asallaita ya fulan? Nagsala ka ba? Imagine, nagkukutba, tumigil ang propeta. So yung lalaki, sabi niya hindi. So sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kum farka raka'atain. Sabi niya, tumayo ka dyan at magsala, magsala ka ng dalawa. Kasi bakit? Pagpasok mo ng masjid, huwag kang umupo agad. Magsunna ka.
Lahat ng masjid yun.
Tahiyatul masjid tawag doon. So huwag kang upo, maliban makapagsagawa ka muna ng dalawang raka'a na ang tawag doon ay tahiyatul masjid. Then, pagdating mo sa masjid, pinakamainam, sa unahan ka. Pag ma- maaga. Pag late ka, huwag ka nang pumilit na ano ba?
Ay, iba ko talaga, pa talaga, oh.
Yung ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na dadaan ka sa liig ng mga tao para lang mapwestuhan mo yung doon sa unahan. Kasalanan mo, late ka eh.